Libre sakay po, ma'am.
Magandang dilag, puso ko yung
Ma'am, libre sakay po. Sinong papuntang Ortigas?
Sa mga nakaraang vlog, ano, na naglilibreng sakay tayo sa Joyride. So ngayon naman ang gagawin natin, ano, nakasibilyan lang tayo, nakaganito tayo. Susubukan natin kung makakahikayat ba tayo ng ma-free ride, kung ano bang magiging reaction nila na nakasibilyan lang tayo. So let's go, samahan niyo ako.
A few moments later.
So dito sa may St. Peter, mayroon dito mga nag-aabang. Subukan natin mag-alok, no? So nakasibilyan tayo ngayon, ano? Hindi tayo naka-uniform ng Joyride. So susubukan naman natin ngayon nakasibilyan. Tingnan natin kung ano ang magiging reaction ng ating mga aalukin, no? Alright, let's go! Ito. Okay natin. Ma'am, libre sakay. Saan po sila, sir, ma'am? Libre sakay po, ma'am. Gusto niyo po, ma'am? Ito. Hi, ma'am. Ma'am, libre sakay po, ma'am. Ma'am, libre sakay po. Sinong papuntang Ortigas? Cubao, ma'am. Nagba-vlog pa ako ng libreng sakay. Gusto niyo po ba? Sinong gusto? Sige. Ayaw nila mga kamilrak, no? <laughs> Ayaw nila, ayaw. Sige, subukan natin dito sa unahan pa. Alright. Yun talaga kasi hindi tayo naka-uniform ng Joyride, no? So, kahit sino naman, no, mag-aalangan. Pero at least napakilala tayo na isa tayong vlogger o nagmo-motovlog ng libreng sakay. Alright? At least sinusubukan natin. Yan. Dito tayo sa may Boni Serrano, no? So ngayon, subukan pa rin natin dito maghanap ng pwede natin sakay, no? Pero parang malabo na tayo makakuha ngayon. So i-upload pa rin natin itong video na to para kasi makatotohanan talaga ang ating pagbablog, no? So daily vlog ito ang gagawin natin ngayon mga kamilrak. So at least sinubukan pa rin natin na maghanap. So ayan, approaching na tayo dito sa Ortigas. So Ortigas na talaga to dito. Alright. So nakahinto pa, no? Naka red light pa tayo. Kaya dito muna tayo sa alright. So ayun mga kamilrak, nakago na. Alright, dito na tayo.
Na tayo dito papuntang Ortigas. Dito na sa may Robinsons Galleria. So malapit lang dito yung trabaho ko. Alright. Kala ko may sumusunod sa akin mga kamilrak. Kala ko may hindi na nagalit. <laughs> Joke lang.